Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga ngayon at tara mamigay na po tayo ng mga masuswerte pong mga 6-digit lucky numbers, Pilipinas po at abroad. Siyempre mga lucky numbers po namin, inaalagaan po natin to ng 3 days bago po natin palitan. At ang nais po namin dito sa Lucky World, lahat po tayo ay swertehin at manalo. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na binibigay po sa inyong lahat ay sinusumada po natin mabuti para po sa mga masusugid nating mga followers na nag-aabang araw-araw po. Ayan mga kalaki, ano po. At ngayon pong alas 11 ng umaga, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay sa inyo ay para po sa lahat. Abroad po at Pilipinas. Kahit nasaan po kayong lugar, kapag ka ang lucky numbers po namin narinig niyo po sa akin, ilaban niyo po, kunin niyo. Libre po ito mula in-upload po natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po ito, wala po itong bayad. Okay? Ang private consultation po ang may membership fee. Baka gusto niyo pong i-try ang membership fee po sa private consultation po. Ayan. Andito po tayo sa isang kainan ngayon. Nagla-lunch po ako. Ayan, napakadami po. Ayan. Andito po tayo ngayon, kumakain po tayo sa isang fast food. Okay? So mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon ay talaga pong maswerte. Kaya ano pang hinihintay mo? 'Di ba? Kung gusto mo, kunin mo na ang mga lucky numbers po ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki. Ano po? Kaya eto na po ang mga 6-digit lucky numbers po, Pilipinas at abroad. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 11, number 41, number 37, number 18, number 26, number 37, number 48, number 53, number 19 at number 61. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 27, number 38, number 37, number 29, number 14, number 40, number 16 at number 43. At syempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ito na, ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 8, number 26, number 32, number 34, number 35, number 29, at number 16. Ayan. At syempre, ito naman po ang 6-digit 1 to 29. Ang 6-digit 1 to 29 mo ay abroad pa rin to ha. Number 14, number 4, number 23, number 21, number 6, at number 18. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit 0 to 9.
Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 1, number 5, number 2, number 0, at number 6. Ayan mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 15, number 27, number 38, number 14, number 5. Ayan po mga kalaki. Syempre, kumpleto na po yan ng mga lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas. Ito na po ang 6-digit, 642, 645, 649. Ayan po, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers. Okay? So mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers po natin na inaalagaan po natin to ng 3 araw bago po natin palitan. Okay? So ang mga lucky numbers po natin na ibibigay sa inyo ngayon ay talaga pong pinagkulitan namin ni Lola <laughs> Carmen. Kaya mga kalaki, bago po natin ibigay ang mga 6-digit lucky numbers abroad, abay ito po muna ang ating mga ibabahagi sa inyo. Ano po? Sa mga nagnanais po makatanggap ng mga lucky numbers yan everyday mula umaga, tanghali, hapon, gabi, abay panoorin niyo po kami sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yan, wala pong bayad dyan, okay? Ang private consultation po ang may membership fee at sa mga interesado lang po. Kung interesado ka magpa-members, mag-message ka lang po sa Messenger. Interesado ka, tatawagan kita. Make sure po na bago kayo magpa-member na makakausap niyo po muna ako. Okay? Kasi marami po hindi legit na account dyan na ginagaya po kami. Dito po tayo sa mga legit na account. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers. Sa TikTok po, 414,000 followers. Meron po tayong second account, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron na pong 50,000 followers mga kalaki. Ayan. So, yan po yung mga legit na account na pwede kayo mag-message, mag-request mga lucky numbers. At higit sa lahat, pag nabasa ko yan, nakita ko nag-heart kayo, nag-share kayo ng videos namin, nagka-copy link, tapos nakapollow kayo, tapos comment kayo ng comment, re-replyan ko po agad kayo ng code. Bibigyan ko agad kayo ng code at make sure po na aalagaan yan. Pag na-replyan kita, magkaibigan na tayo, may code ka pa. Ayan mga kalaki, syempre ha, tandaan nyo po yan ha. So ano pa hinihintay mo? Baka gusto mong itry ang private consultation, baka dito swertihin ka at manalo ka. Ito po ay walang pilitan na sa may gusto lamang po. Okay, so ito na po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers. Pilipinas, kunin mo na. Ito na po ang 642, number 39, number 41, number 8, number 6, number 12, at number 14. At ito na po ang 6-digit, 645.
Ang 645 mo ay number 15, number 27, number 18, number 29, number 36, at number 42. At ito naman po ang 645, ay 49. Ito naman po ang 649 6-digit lucky numbers mo, number 10, number 24, number 28, number 36, number 39, number 43. At ito naman po ang 6-digit 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 16, number 27, number 44, number 46, number 32, at number 20. At ito naman po ang last, ang 6-digit 658. Ang 658 6-digit lucky numbers mo ay number 4, number 11, number 21, number 23, number 37, at number 46. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit lucky numbers. Takbo na sa suki yung outlet. At syempre mag-lunch na rin po kayo. Alam ko nakakagutom na ha. Ang importante, nandiyan na po ang lucky numbers. Alagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya Tubiera. Ayan, pamilya Tubiera po, maraming salamat po sa panonood niyo po sa aming mga vlog araw-araw. Maraming salamat po. At ito po, shout out po sa Tricycle Toda po ng Barangay Pasong Tamo. Pasong Tamo, Makati City. Makati ba to? Makati City sa Pasong Tamo. Ayan, maraming salamat. Makati ba Pasong Tamo? Ayan, maraming salamat po sa panonood niyo po dyan sa Makati. Ayan po, alam ko yung mga nag-office work dyan. Marami tayong followers dyan na talaga nag-aabang sa ating mga followers na nag-aabang ng mga lucky numbers. Okay, so good luck po at sana po ingat-ingat. Sana po manalo kayo. Gusto ko mananalo ka ngayong Ber months na to. Okay? October na, dapat isa ka na sa mananalo. Ingat!